Dito tayo sa Laguna. Ito yung dineliver ni Sir Tom, yung mga makina. Test inverter. Saan tumapat yun, sir? Yung kulang?
Dito sa gitna.
Hindi, yung kulang, pinakakulang yung nakita ko kanina. Dito?
Dito, dito.
Ah, dito.
Dito, makapal na dito.
Itong nano ko, sir, oh.
Ilan to,
Kung saan tumapat to. Ito, ito, ito.
Alin to?
Yan, yan. Silipin mo sa gilid, sir.
Ah, itong may tama?
Hindi, ito, ito. Ito, isang side ito.
Dito.
Dito sa tumapat.
Dito.
Ito? Ito?
Oo.
Pwede pa yan, sir. Pwede mo siya adjustin to.
Dito.
Oo. Pwede mo siya adjustin yan.
Oo.
Hindi naman bumangga.
Bangga, hindi naman.
Subukan ko na ito. Parang
Sa kabila, sir. Sa kabila.
didiretso sa ano,
Kulang pa rin. Sakto lang.
Konti, konti.
Dami talaga ah. <laughs>
Dulo pero sir, dulo.
Boy, ano yung mga dyan?
Kulang. Kulang.
Ano natin, balikan ulit natin.
Okay, balikan mo. Pag ano sir ha, lagi yung pan sir ha, kailangan pag ganito, lumibil yung ano mo yan sir. Yung hati kayo.
Taas mo na.
Okay, bababa ko ng konti. Baka hindi siya ano sa amin.
Eh, meron na.
Ah. Okay na?
Okay lang sir ha.
Oo nga, hindi bumangga.
Hindi, bangga.
Hindi bumangga.
Oo.
Tapos, paano po yung sa CCTV sa yung sa
Ano, okay na?
Okay na dito. Ito yung ano, baka dito.
Hoy, umubra? Hindi nga, subok mo sir. Tanggal natin sa pen sir.
Oo, tatanggalin niya.
Sa pen.
Mataas yan eh.
Boy, dito nga mga yung dito. Dito sa loob. Dito sa harap.
Ito. Ako na, ako na. Oh.
Mataas to ano ha. Wag mo baka kasi tatanggalin natin sa pinito. Yan, maluwag pa oh. Dito, dikit na.
Ah. Ito, napapaya yun. Ayun. Ano, kulang natin yan.
Papasahin niyo lang ako.
Okay na?
Roy.
Wala.
Diretso mo lang. Ano, dikit na?
Dito, kulang pa.
Hindi, sir. Iihalay pa yun.
Tingin pa niya ba?
Konti pa.
Tumigas na.
Konti na pa.
Yan mo lang yung ano. Kung may ano.
Yan o.
Hindi natin maiwasan na yan, sir. Kahit dun sa makina ko, meron yan. Bawat duktong niya yan. Ang importante niyan, ama, ano, yung dadaritso ya. Eh, ano mo nga kung kaya i-eskwala, sir.
Maganda ang kanya, ano?
Oh, dito ka sa kabila.
Maliit lang radius niya, no?
Oo. Dis lang to, sir eh.
Oo.
Ito ano talaga dapat, 12 G.
Yeah boy, 90 natin.
Ha?
Subukan mo ng kwan.
Ano mo?
Ano ba ang gagawin? Doon sa kabila.
Eskwalado.
Tingnan mo kung
9 mo boy. 1.5 to eh.
kulang.
1.5 to.
Ba't gumagano? Init.
304 ba yan?
3 o 4.
Ano to, sir?
Ay. Ayaw.
Yung stock na pala nila dito galing kay Bong sa Bulacan. Yan. Kalan. Tablet ng lababo. Yan. Pagkatapos may laser sila. Ano, baklasin na sir? Ha? Yun talagang magagamit nyo, yung...
Hindi na na 90.
Oo. Yan mga katatak, pauwi na kami. Galing Cabuyao. Sir Tom, oh. Maaga pa, ados pa lang.
Happy New Year!
<laughs> Trabaho na.
Grabe na. Buti kung may kita, walang kita. Free.
<laughs> Sana madagdagan yung ano natin, mga trabaho na may income. <laughs> Kasi ados pa lang nagtatrabaho na eh. Ang ginawa ko nga sa bahay, nag-wiring ng dalawang kwarto eh. O natapos ko rin. Jam.
Galing ano yan, Lucena.
Di ba, ano lang yan sir?
Lucena, Batangas.
Batangas.
Meron din sa Lucena yan. Ah, so.
Yung mga, kanya may mga may-ari na yata na subdivision na to, no? Yung mga bakante yan.
Pwede. Meron na may-ari yan.
O factory na naman.
Mga may-ari niya, mga ano, mayayaman, mga Ayala, Villar.
Ganun.
Tulin yung motor ah. Katulad nitong palayan, sigurado mahihirap ang <laughs> ano yan, may-ari. Pero yung mga gubat yan, sigurado ako mayayaman na yung may-ari. Kasi kailangan na dapat yan eh.
Ah, hindi pala. Palang garden niya, naka-display lang talaga. Lumaki na ako dito. Dinagdagan na yung gilid-gilid, oh. Expressway.
Oo. Pag pati yung gitna oh.
Oh, tinanggal na yung island eh. Ginawa na rin kalsada. Pinalaki na. Kunwari, galing din tayo sa bakasyon sa probinsya.
<laughs> Pauwi na kami, galing bakasyon. <laughs>
Nakikisabay sa mga paluwas.
Ano pa yon sa linggo talaga.
O, yung iba kasi ano eh, parang yung Huwebes, Biyernes, Sabado, nilib na yan ang iba, nag-live.
Sabado, linggo. Oo.
Para diretso. Lunes na ang pasok. Kaso, ang dami na nag-message, eh, kung bukas na daw tayo. <laughs> Si Maligaya, si Amaritz. Parang apat eh, nag-message eh.
Misula kanina tumawag.
Ayun, yung lima.
<laughs>
Bukas na daw.
Ito, Batangas din to yung ano.
LTV.
Oo, Batangas din yan. Di ba dati yung bus na sinabiyahe mo?
Oh, yan.
Yung bus niyan?
Yung ganyan bus niya. Pero iba na ang may-ari ngayon. Hindi na yung dati. Yan, may ambulansya. Paunahin natin. May ambulansya. Wala namang wangwang. Busina lang. Sira siguro wangwang nito. Ayos tong Tamiya na to, ah. Oh. Liit.
Yun yata yung mga tatlong piston, no?
Oh, mga Japan din yan eh. Surplus Japan.
Ang gusto pa ng operator, maraming ano, maraming putol-putol. May 100, may 150, may 50. Sabi ko, eh, alam mo ba isang putol niyan? 1-2. Eh kung mga 15 piraso yan, eh, laking pera din.
10,000. Senador pala ito tinakbo ni Kwan ah.
Oo, senador na yan. Si Busila.
Bosita.
Bosita. Kung mananalo yun, malakas yan sa mga rider eh.
Oo.
Malakas sa mga rider.
Kag hindi lang rider. Mga truck na mga kwan.
Mga truck driver, mga
Oo. Talagang nakatutok siya. Taas ng flyover. Dagat din pala yan, sir. Oh.
Laguna de Bay yan eh.
Ayan.
Oo. Laguna de Bay.
Yun ang katapat ng kwan, Batangas.
Oo.
Ayan pala may mga kubo sa kala ko
Hindi naman dagat yan, lake lang yan. Hindi ang mga tilapia at bangus.
Yan pala yung
Taas eh.
ano, puro bakod na oh.
Oh, ano yun eh, parang fish cage nila yun eh.
Oo.
Bakod na kawayan.
Lawak pala yan.
Eh, hanggang dyan yan sa may Rizal eh.
Yung sinasakupan ng tuwan.
Oo, oh, yung lake.
Ibig sabihin tabang yan, sir.
Tabang, oh, tabang yan.
Hirap din mag-alaga ng kwan. Tilapia.
Pakain pa lang.
Pakain pa lang. Umaga, hapon, pakain mo.
May pasok na sa Bulacan, sir.
Wala pa, bukas pa rin.
Hindi, bukas nga.
Oo, meron na.
Sabay. Kala ko babalik na si Richard eh.
Hindi pa yun. Sobra pati ang tao natin eh.
Ha?
Ang dami na. Diyan yun, diyan na rin yun.
John John?
Hindi na sumama sa Bulacan eh. Nahirapan dahil si Grace eh, yung mga bata.
Ah.
Kaya lang yun, ilalagay ko sa ano. Sinatanggalin ko na kay Rodin yung bilang para hindi na si Rodin aligaga lagi na. Lili out, bibilang, puputol.
Siya na ilagay mo.
Oo.
Pwede.
Para putol na lang sa putol, layout na layout, may layout.
Tutulong lang siya pag wala siyang ginagawa.
Oo, tulong lang pag wala pang ano.
Hmm.
Si Chris hindi na rin talaga bumalik eh. Nasa probinsya na lang yan.
Si Chris?
<laughs> Oo.
Ewan ko. Sinabihan ko naman siya eh. Sabi ko, kahit baluktot yung kamay mo yan, makakapagtrabaho ka naman eh.
Baka ano yun. Baka yun ay pag may makina si Christian, pumasok na yun doon.
Ay, ewan ko lang.
O, partner na dyan. Pero ngayon, nasa probinsya lang eh.
Eh, hindi natin masabi yung ano. Sipag niya sana eh.
Walang yan. Inipit mo eh, mamamanhikan na kinabukasan eh.
Oh?
<laughs> Oo, mamamanhikan na yun. Di, kinabukasan, naka ano na yun eh. Nagpaalam na yun sa akin. Palis na siya kinabukasan.
Binitawan mo ako dito, sir, eh, ligaw na ako nito eh.
Saan?
Dito, mga ganitong lugar. Ay, hirap.
Maliligaw ka dyan eh. Isa lang din ang pupuntahan yan.
Pagka ano mo, pera ang pagaganahin mo. Taxi, <laughs> ganon.
Ano, na pala pag dyan ka sa gitna ng Makati, ang matataas na building dyan.
Ay, oo. Kasi isang beses na sumama ako dyan sa kaibigan ko, Makati. Sa Dakting. Naniwala ka, sir, eh, bantayan ko lang siya sigurado. Hindi siya mawala sa paningin ko eh. Ay si Pare Uwing, masanay sa ano yan. Pagdating sa Makati, sanay na sanay yan. Dasma, Makati. Pasok namin yan sa division yan. Nagdakting kami doon. Ay kinapos yung yero. Ah, ginawa namin lata ng pintura eh. Tiner. Di isang kana, ginawa namin dakting. Dugtong namin. Nako, nakapatay tayo dito eh. Eh wala, ilagay natin sa sikreto. <laughs> Hindi makita. Sa probinsya, ituturo ka pa, ihatid ka pa doon. Pwede mo ihatid? Oo, pwede. Eh, dito eh. Tulad yan, mga building yan. Kung anong building yan, pupuntahan mo.
<coughs> Pati sa ganyang mga building-building na ganyan, mga high-tech, high-tech na ano dyan eh.
Oo, card na ang iba yan.
Papasok ka pa lang, hindi mo alam kung saan. <laughs> Mababano ka eh. Iba, may card na ang baka makapasok, card.
Oo. Nako. Di bali hindi na ako umalis. Pagka pinupunta, <laughs> pinaalis mo ako. Tulad yan, mga building yan, oh. Kung anong mga building yan kabila, iba na naman.
Hindi ka pala pwedeng messenger, ano?
Ay, hindi, hindi pwede.
Saan sumusuot ang messenger?
Oo, hindi mo pwede.
Eh, Messenger, Google lang ang ano yun eh. Kayang-kaya abutin eh. Yun mga katatak, nandito na kami sa Caloocan. Hindi namin alam kung anong mangyari doon sa Laguna. Ay, ang daming kulang na muldi. Yan, si Sir Tom nandun sa dulo. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang pagnonood. Kag shout out sa kaninang dalawa ng operator ng pinuntahan namin kanina. Nandito tayo sa Caloocan ngayon. Yan, shout out kay Tata Inting Vlog. Yan. Hanggang dito na lang mga katatak yung video natin. Maraming salamat sa inyo lahat at Happy New Year na sa inyo lahat. Bukas pa ang pasok natin mga katatak.
Bukas kayo bukas, sir. Bukas kayo bukas.
Noy! Happy New Year to!
May hangover ka? May hangover pa ngayon eh.
<laughs> May ano pa? May ano pa to? Marami ba?
Hindi, yung konti lang yung pinadeliver ko dito, plansa na isa.
Ah, oo.
Yung sa gate lang yun.
Sige, sige. Bukas. Kala ko marami. Nag-CCI na mga katatak yung ano, mga customer natin. May pasok tayo. Kanina tumawag si Jismisula. Yun. Ay bukas pa ang pasok. Bukas tayo magsisimula kung ano ang taon. Ah, sir! Babay na tayo sa video natin. <laughs>
Okay, shout out dyan sa mga customer. Bukas punta kayo lahat dito.
Ayan.
Open na tayo, open na.
Ayan, open na tayo bukas mga katatak. Pagod lang inabot namin ni Sir Tom kanina eh.
Pagod, walang kita. <laughs> Abonado pa.
<laughs> Ay, sige, bawi na lang tayo sunod. O, dito, yung nakaraan. Bago magpasko yat, ano, tapos ng Pasko, no? Yung nilipat natin ulit. O, ito, nandito na naman sa dati. O. Balik dati naman siya.
Dating pwesto niya yan.
<laughs> Ayaw magpa, ano dito eh, sa pwesto niya talaga. Kailangan bumalik. Itong service natin.